Hello guys. Ayan o. Dito tayo magpapahinga muna sa sobrang lamig. Tsaka mahangin. Ayan. Nandito ako ngayon sa may garden. Sobrang lamig. Papahangin tayo dito. Sobrang lamig siya. Ayan. Ikot ko guys ah. Ayan, sa sobrang hangin. O, mahangin. Oh. Tsaka mapuno siya guys. Tingnan nyo oh. Ayan. Dito lang ako magpahinga kasi sa sobrang init. Naglalakad ako galing ano, cruising papuntang Pasig. Sobrang hangin. Tapos ayun hangin oh. Diba? Tingnan nyo oh, gumagalaw yung mga dahon. Sobrang hangin. Diba? May kausap si kuya. Kanina pa ikot ng ikot. Kaya maraming maraming salamat guys sa pagsuporta ng aking channel. Ayan, oo, mahangin, sobrang lamig. Dito maganda magpahinga. Fresh na fresh yung hangin. Kaya bye-bye na. Maraming maraming salamat. I love you all.